Ah, uh, todo yung paramdam dito nun.
Huwag rin po kayong susunod. Eto, iba ang pakiramdam dito. Grabe naman to. May dumadaan. So tumutunog siya. Ang layo ko pa. Ayun yung ano. So ganyan kalayo pala. Siguro. Kinakabahan na ako. Andito. So magbablog lang po ako. eight minutes lang po. Huwag kayong paparamdam. So, dito kanina, nagtakbuhan sila makakalbo. Diyan. Ayun. Kinakabahan na ako. Papakita ko na sa inyo yung ano. Magbilisan na natin. Papakita ko na sa inyo yung balete. Ito yung baleteng nakakatakot. Tabi-tabi po. Makikiblog lang po. Ayan. Ang nakakatakot sa vlog, yung likod mo. Ayan oh. Hindi ko alam kung, hindi ko rin minsan alam kung ano pinapasok ko eh. So, andito ako. Ito ang nakakapagtaka. Andito ako sa harapan nung doorbell. Paano nangyari hindi siya tumutunog? Ayun yung doorbell eh. Ang creepy. Ito yung pinakitang, ayan, makikita niyo sa isang video, yung C R. Hindi ko na yung papasukin. Kasi nakita niyo na yan. So may mga Korean dito nasulat. Pakitranslate na lang kung alam niyo kung ano yan. Tapos dito may dumaan. Kinakabahan na ako, men. Hindi ko alam kung kakayanin ko bang pumasok dito eh. To, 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 tong lugar na to. Hindi ko alam kung kaya kong pasukin yan eh. So bahala na si Batman. Nakakatakot! May panike! May panike. Teka lang. May panike. Huwag ka munang... So, dito yung masukal. Dito yung kanina. So, stock up na po ako dito. <clears throat> Hindi ko alam kung saan ako papasok. Dito yata siya pumasok kanina. Ito. Men. Ay, puta. Ay, puta. Ay. Ay. Teka, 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 teka. Tipaya. Parang may umano sa paa ko. May umano sa paa ko.
So hanggang saan po tayo? Hindi ko alam. So eight minutes lang po. Humahangin ng malakas. Alam niyo men, gusto kong puntahan yung lugar na yun. Kita niyo ba? Gusto ko siyang puntahan pero hindi ko talaga magawa. Hanggang dito lang ako. Hindi ko kaya. Tayo na lang tumingin. Tumunog ka na. Tumunog ka. O yan. Ayan po, ibig sabihin exit. Hindi ko kaya. Hanap akong kasama. So nakakatakot na rito. Parang may
Yung, ah, nung nagmumukbang kami. Ah, todo yung paramdam dito na nagmumukbang.
nagmumukma kayo, todo pakiramdam na.
Oo. Dito napasigaw si It's Mike eh.
Oh.
Oo.
So, magbablog lang kami. Magparamdam lang kayo kung gusto nyo magparamdam, pero huwag po kayo papakita. Huwag rin po kayo susunod. Eto, iba ang pakiramdam dito.
Kaya nga ito tinawag na third level.
Mabigat na ano, ah, kaya pala may by level. Ewan ko, parang sa dulo ng mata mo, parang may nakatayo <laughs> na maitim na hindi ko maalam. Pero pag tumingin ka, wala naman.
Iba na yan ako rito.
Iba na rin yung...
Kakaiba yung pang pang pang
Tsaka ano, English.
English.
So, English kayo. So, is there anyone here? Is there anyone here? Do you know how to speak English? English daw, sabi ni Spirit Soccer.
Hmm. <laughs> Nag-English to.
<laughs> Nag-i-English pa. Pero walang paniki dito. Dun sa kabila may paniki.
Pero ganyan mas mostly kaso sa million.
Alexander.
Sa loob.
Alexander.
Alexander. Alexander? Ano?
Salakalaw pala.
Kala ko <laughs> ano yung gumagalaw na yun. <coughs> Are you here, Alexander?
Eh, may kumalakad sa loob.
Ano?
Narinig mo yun? Boom.
Parang narinig ko nga kanina yan.
Diba? Dagundong yun sa loob yun.
Akal, ayun, isa pa. Akal, ayun, isa pa.
Do you believe?
Do you believe?
Ayun, parang Buspi.
Oh.
Dalawa yun, di ba? Dagundong parang may naglalakad sa loob na parang malaking bagay.
Dugdug.
Ay, malaking tao.
Oo, parang dugdug.
Naririnig niyo ba? Ah, dugdug.
May ano, may naglakad na parang ang laking tao tapos
Parang, parang alam mo may echo na pumadyak.
oo, yung ganon.
Parang ganun.
Tapos ang laking tao, parang malaki. Parang malaki siya, guys.
So do you believe? Do you believe? Mga kalbo?
Meron na, kung meron dito.
Oo. Sabi niya, do you believe daw eh.
Naniwala ako, meron, meron dito. Kasi dito, dito napasigaw si It's Mike at saka si, dito yung part na nakakatakot nung kay Dax. May, may humawak sa kanya dyan eh.
So may humawak.
Oo.
So wala pong hahawak sa amin, kay makakalbo na. Ha?
Ano daw?
River.
River?
May river ba dito?
Siyempre dito. Sa likod nun.
Ba, sakto ah. Meron nga.
Oo.
May ilog sa may, may ilog daw dito. Tingnan natin kung saan yung ilog.
Sabi-sabi ko.
Tabi-tabi po.
I was treated bad.
Ha?
Ano daw? I was treated bad.
Ha? Inano siya?
So I was treated bad.
Ito yung mga C R, boss. Ano? Ano?
Ito ay C R. Pupuntahan namin yung ilog na sinasabi. Uy. Uy. Ano yun?
I remember you.
Ha? I remember you. Ikaw ang galing dito.
Oo nga.
Oh. Ano yun? Ano yun? Oh. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Hindi nag-ano, boss.
May nakita, may narinig ako.
May gumalaw, di ba?
<laughs> May narinig ako, may narinig ako. Ano yun?
Gago.
<laughs> Biglang may parang kumilos na.
Oo, dun, di ba?
<laughs> Wala akong nakita, narinig ko lang.
Kasi doon sa, doon sa dulo ng ano, sa dulo ng ano, sa dulo ng ano, sa dulo ng ano daw?
There's evil everywhere.
There's evil everywhere. O, ayun, huwag kayong ano ha.
Ah, nag-explore lang po.
Diyan lang kayo. Sa everywhere. Huwag na sa amin.
Hindi yung tipong ano, yung tipong kasi doon sa dulo na yun, doon may humawak kay ano, kay T K I, kay Dax.
Ti. Kay Smike. Kay Dax.
Oo, nagkulong siya doon sa banyo kasi yun ang kakaisa-isang merong ano dito, pinto.
Oh. Ah. So nagkulong siya doon.
Oo, tapos hinawakan siya.
Tapos tayo, may gumalaw.
Tapos ngayon, may naglakad doon.
Hindi, may narinig ako.
Narinig mo, di ba?
Oo, Robinson.
Foot, parang footstep yun.
Yes, oo. Yes, oo. Robinson, are you there? <laughs> Na kinakabahan na ako. Hindi ko na.
Ito.
<laughs> So, dito sa lugar na to, guys, merong, merong narinig akong parang yung, parang gumano na narinig ko, parang sa semento na parang may kinaskas.
Doon sa dulo, doon sa may, ano.
Oo, nagulat ako eh. Nagulat din si Mukha Kalbo eh. Iba dito. O, di try mo din mag ano, magkulong dun sa banyo, ano.
Ha?
<laughs>
<laughs> Kulong sa banyo?
Gaining more energy.
Oh, di ba sabi? Gaining more energy.
Kumukuha sila ng ano sa atin.
Kumukuha ng lakas.
Kaya nag, kaya nagpapananda.
Oo. Kaya na kaya niya magpagalaw. So ito, tatry ulit namin pumasok.
Boss Fix, okay muna.
Hindi, kaya mo na yan. Oo. <laughs> So dahan-dahan po. Medyo malamok. Wala pong gagalaw.
Relation.
Nay. <laughs>
Grabe naman itong spirit talker na to. Nakagulat.
Relation. Anong relasyon nyo? I remember you daw, ikaw ang galing dito.
Kaya nga eh.
Oh.
So pwede rin na dahil kamukha mo si Boss Rino, baka akala niya siguro.
Hindi, hindi. Iba yun. Oo nga no. Kinakabahan ako. Spirit talker. Sino ba? One or two? Pag two si Makakalbo, one ako. Oh. So, nandito yung river, ano sinasabi mo? May river dyan?
Yan, yan. Dating ano yan, dating river yan, na ano na lang.
Ah, dating ilog sa lugar na yun.
Oo, na.
Ah, so sakto, no? Sinasabi nung spirit talker natin, innocence. Parang, alam mo yung pag nagsimula na may gulo, parang ayoko nang umalis sa tabi ni <laughs> Makakalbo. <laughs> Ano mo meron doon? Parang, parang ganito yung narinig ko kanina na mahina, na parang, kaya nga, hindi kaya sa taas.
Parang may sumusunod eh. Kasi tapos sabi pa ni ate kanina, nagpatawas daw sila. Tapos eh, meron daw sumusunod sa kanila dun na black lady. Sabi nung ano, oo, kanina, oo.
Ah, sila yung sinasabi kanina. Oo.
Kumuha lang daw sila ng ano, ng puso na saging kasi nga daw eh, mag ano sila, magsisinigang.
Ng puso ng saging. Magsisinigang.
Oh, so ang nangyari, nung pagkuha nila,
May sumunod.
may sumunod sa kanila. So yung uh, nagpatnagnat yung anak, tapos eh, ano, uh, bali, nagpatawa sila. So yun nga, may nakasunod daw na parang maitim na babae sa kanila.
Ah.
Ganun yung nandun kwento dun.
So, tabi-tabi po, walang susunod sa amin. Ang alam ko pag ganon, talagang magsasabi ka na sa wag kang susunod, wag mong, oo, wag kang susunod sa amin, diyan ka lang.
Oo, huwag kang susunod sa amin.
Ano?
May nauna sa atin dito.
Oh?
Oo.
Paano mo nalaman?
Hindi mo narinig yung footstep dyan.
Kanina pa ako may naririnig na footstep eh.
Oh, dito nga. May nauna sa atin. May nauna sa atin.
Talaga?
So, tao dyan?
Tao dyan.
Oh? Wala. Hindi mo ko iwanan. <laughs> Kanina pa ako may nararamdaman sa likod na to.
Kaya nga eh, kaya nga baling ako ng baling dito.
<laughs> Kanina pa. So, may mga nagbabandal na naman. May multo na nga dito, nagbabandal pa kayo. So guys, ang creepy ng likod, oh.
Di ba? Sabi ko sa iyo, semi, para semi-gubat.
Kita niyo yung likod ko. Yan, oh.
Kompleto, kompleto, kumbaga, kompleto sa Ricardos eh.
Ayokong tumingin. Kompleto Ricardos to.
Yung nakakatakot dyan, yung kunyari, nagbablog ka sa harapan, nag-iilaw ka, yung nasa likod yung nakakatakot.
Yun nga eh, hindi mo alam kung anong nasa likod mo.
Diba?
Tapos yung camera mo, pag sinelfie mong ganyan, pag may gumalaw kang nakita, yun ang nakakatakot. <laughs> So may gubat ka, meron kang abandonadong lugar, di ba?
Um, nakabukas pa yung ano mo, boss, shield ko mo.
Nakabukas pa yan.
Gusto mo magtanong dito?
Teka lang. Ah, namatay siya. Bakit ka namatay? Wala nang pumipindot sa'yo. So, proceed tayo. <clears throat> Dito, sa kwartong to, medyo wala kami nararamdaman. Dun sa malaki, dun na kami nararamdaman. Dito, eto, yung dulo.
Ito.
Nay, ano?
Li, ano, uh, parang ano, li, yung parang, gumano na naman sa parang paa.
Ano? May gumano na naman, yung gumano na paa.
Oo.
Oh. So, Alexander, is that you? Di ba Alexander yung sabi kanina ni ano? Oh.
Uy, puta ka. Hindi ko kasi pinasok nito.
Ah, hindi ka umabot dito.
Halos parang gusto na namin magtakbuhan ng time na yun. Kaya hindi na namin pinasok yung dulo.
So, wala. Yun yung ano eh, yung likod ng nakakatakot kasi dito eh. So, paano yan? Nakulong na tayo dito. <laughs>
Hindi, ano, ay, gumagana yung spirit ako mo, di ba? Gusto mo mag ano?
Gumagana pa naman. Magtanong ka.
May kasama ka ba, may kasama ba kami ngayon dito? Ikaw ba yung naglalakad kanina?
Francis.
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 Hmm.
Francis, ikaw ba yung kasama namin magbuhat kanina?
Wala, hindi sumasagot.
Kung ikaw yun, magparamdam nga, magpagalaw ka ng kahit ano or yapak nga, kahit yapak lang.
Wala. So, lalamukin tayo dito.
Na.
Grabe, nakakatakot dito.
Kinabot kang taas.
Agatha.
Agatha.
Aga. Ba't ang dami?
Ang dami niya sinasabing pangalan.
Hindi, di ba kanina sabi niya, ano daw yung marami daw na evil.
Oo, evil everywhere.
Evil everywhere.
Patabi-tabi po. Yung evil dyan lang muna. Grabe talaga dito sa may malaki. Parang hindi ko na kaya dito ah.
Hindi kinabutan ako.
<laughs> Kinikilabutan na ako ah. Hindi kaya sa taas? Noy! <laughs> Ano yun? <laughs> Ayoko na. Halika na. <laughs>
Alis na po kami.
Tabi-tabi po.
Alis na po kami. Alis na po kami.
So ayan, kita niyo naman.
Parang may namatagan kanina guys. So alis na kami. Baka nagagalit na.
No, ano, ano?
Uy, humawak sa akin.
Ano, ano? <laughs> Iko. <laughs> Uy, tayo mo ko. <laughs> Nitututok mo pa.
Ay, daan. Daan.
Escape.